Wala nang sasakit pa sa iniwanan at pinaasang mag-isa ng taong minahal at pinagkatiwala ng puso pati kaluluwa. Ilang taon at araw ang hinintay, makalimot sa pagkakalumbay. Isang matamis na pag-ibig pala ang naghihintay, isang taong matagal mong inantay. Anong saya ang nadarama pag siya ang nakakasama? Mga problema na hindi alintana, na parang isang pagpapala. Kung titigil ang ikot ng mundo, gusto palagi nasa piling mo. Tanggap lahat ng mga nakaraan mo, ng taong muling minamahal mo. Wala nang mahihiling pa, kundi sana ay magtagal pa ang pagmamahalan sa muling pagkikita ng pusong lubos na nangungulila. Kung naririnig mo man ang mga salitang ito, sana ay walang magbabago. Dumating man ang mga unos at mga bagyo, asahan mo andito pa rin sa'yo. Pumuti man ang buhok at kumulubot ang mga balat, asahan ang pag-ibig mo ay hindi magiging salat. Dumating man ang oras na hindi na maging sapat, sana'y piliin pa rin kung ano ang nararapat. Mga alaalang hindi matutumbasan ng mga kayamanan at mga karangyaan. Ikaw lang ang sa araw-araw ay kailangan ng tao na dati nang iniwanan. Tara, kain na na malala. <laughs>